Ikaw. What? Yes, ikaw. Hanap mo ba ay pak na pak na gripo? Yung nakakasyala ng kusina niyo? Tipong aarborin ng kumare niyo pag nakita sa bahay niyo? Ako, sagot ko na kayo. Wow! Ano, mga Mars? Ano bang hinihintay nyo? Link on my bio. Bye-bye! Pag hugasan kailangan nyo, punta lang kayo dito sa bahay ko. Sa mga nagtatanong pala ng blush on ko, huwag kayo mag-alala. Soon i-reveal ko. Kilay ko.